Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow para updated kayo sa video ko.
Anong lugar?
Binyanan.
Quezon pa ba to?
Barangay Pansoy.
Barangay Pansoy, Quezon. Gagamutin natin si Gina, hindi nakakalakad. Palalakarin natin yan. Ay si Si Lisa.
Lisa po.
Ito pala si Gina. Palalakarin natin si Lisa.
Elisa.
Oh, sige. Pikit na. Gina. Tumatakot. Relax. Wala bang gumalit yan? Kaya ko ay matibay. Mahal na Ama ng kataas-taasan, Diyos na lahat. Paspasan niyo po ang aking kahilingan na matawag ang nagpapasakit dito kay Lisa na pumasok kay Gina. Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin ang aking pakiusap na matawag ang nagpapasakit dito kay Lisa na pumasok dito sa katawan ni Gina. Mga gabay kong elemento, tulak nyo na ang nagpapasakit niyan. Mulai sa patamuti Tata Domini Likum sa likum It salarom Ujore ay salarialista gitak nata pranata kabanata Santa Mater di akab salman akaba jerek salbala Santa Makatnya nambiren Maria Ludia Misil, pasok na! Yan ay, papasok na yan. Dito ka na, ito, makakalapit ka, makakalakad ka na, ipalalakad na. Kaibigan, ako po'y nakikiusap. Hindi niyo po tinanggal yung sakit ni Lisa. Ito yung papel lang ginagamit sa kanya. Magic papel, inorasyon na ni Mang Kepweng. Apoy at kuryente dadali sa katawan, di matitiis 10 beses mo din. Mainit na mainit. Sigaw ang masama espiritu. Sagot!
Aray!
Titigilan mo na yan! Sagot!
Aray!
Titigilan mo na yan!
Oo!
Lakasan mo!
Oo!
<laughs> Tatanggalin mo! Sagot!
Aray!
Tatanggalin mo kay Lisa yan!
Oo!
Ah, lakasan mo!
Oo!
Ano ka, nagpagawa o ikaw gumawa?
Hindi ako!
Nagutos ka lang?
Oo!
Bakit ka nagagalit kay Lisa? Sagot!
Galit ako!
Ano?
Galit!
Galit ka!
Kapitbahay hindi.
Dito lang.
Malapit! O, hindi na natin alamin ang pangalan. Dito lang malapit. O, humingi ka ng sorry kay Lisa, huli ka. Humingi ka ng sorry! Sa'yo ka kaya gawin yan.
Sandali, may masakit.
Humingi ka ng sorry dyan.
Sakit, masakit.
Ano ba nangyari?
Sandali lang.
Bakit mo pinakulam yan? Bakit mo pinakulam?
Maramot nga.
Maramot ka pala, Lisa. Maramot ka pala eh. <laughs> May nangungutang sa'yo, hindi mo pinautang. Ano ba nangyari?
Maramot siya, ayaw magpalapit. Mangutang ako, ayaw magbigay.
Ayaw mabigay. Ka talaga, ma. Hindi mo pinagbigyan na yan. Pinakulam ka na. Magkano hinila mo?
Kunti lang.
Magkano nga?
Huwag nang sabihin. Basta kunti.
Magkano nga? Magkunti. Magkano nga hinila mo?
Maliit.
Maliit lang. Tignan mo naman ginawa mo. Nilumpo mo.
Maramot eh.
Maramot. <laughs> Maramot daw eh. <laughs> Ano?
Aray!
Titigilan mo na!
Oo!
May yan na sorry ka kay Lisa. Nilumpo mo.
Huwag na siya maramot.
Huwag ka na lang kasi maramot ka kasi eh. Lisa, tignan mo, nilumpo ka na. <laughs> Tatanggalin niya, tatanggalin ha.
Oo, oo.
Hoy! Tatanggalin mo!
Oo, masakit.
Alam ko masakit. Papel lang yan, hawakan mo, papel lang yan. Oo, papel lang yan, masakit.
Masakit.
Papel lang ang nilalagay ko, masakit yan, masakit. Oo.
Aray!
Sakit!
Oo, aray!
Oo, ikaw kaya lumpuhin ko, gaya sa kanya.
Masakit. Tama na. Tama na.
Ah.
Matama na masakit.
Oh, alam ko masakit, sige, sige. Kapit-bahay ka lang!
Oo.
Lakasan mo!
Oo!
Oo, sige. Tabi ka dyan, tatawagin ko rin yung kapitbahay na inutusan mo rin. Pasok mo yung inutusan ng kapitbahay na mangkukulam. Pasok, tabi ka dyan, ano, nagutos. Ikaw mangkukulam!
Aray ko.
Sagot!
Inutos niya lang.
Pinutos niya lang!
Oo.
Bakit ka naman sumunod?
Sabi niya eh.
Sabi niya, kapitbahay mo rin ng kulam sa'yo. <laughs> Kaya parang wala kayong awa kay Lisa, nilumpo niyo. Ilang buwan na ba yan, Nanay Lisa?
Hindi.
3 buwan ka na nilumpo na ito. Kung kaya kayo kaya lumpuhin ko, ano, matutuwa kayo?
Hindi.
Lumpuhin ko kayo, gusto niya ganyan, ganyan din gawin ko sa inyo.
Huwag.
Marunong din ako niyan.
Huwag.
Balik ko sa inyo.
Hindi.
Tatanggalin mo.
Oo.
Sigurado ka.
Oo.
Ngayon araw makakalakad yan.
Oo.
Pag hindi makalakad, ano gagawin ko sa'yo? Lumpuhin kita.
Tanggalin ko. Hindi. Alisin ko.
Ngayon na araw ha, palakarin mo yan ha. Pag hindi nakalakad yan, lumpo na yan.
Oo.
Lulumpuhin ko kayong dalawa, magkaibigan pa naman kayo, sige kayong utos kayo, utos yung isa, sunod ka naman. Sagot!
Oo.
Tatanggalin mo! Makakalakad ngayon! Pag hindi makalakad, ano gagawin ko sa'yo?
Wala, tanggalin ko.
Tanggalin mo. Sigurado ka? O sige, tatanggalin daw ng kapitbahay niya mangkukulam. O sige.
Lumapit ka na. Lumapit. Ilapit mo nga to si nanay dito. Kaya mo ba tayo papunta dito?
Tay.
Hindi.
Uwi ka sa nanay.
Ilapit nyo dito.
Nay,
Vacation.
O sige, ikaw na lang lumapit. Lumapit ka dyan. Hindi. Atas ka lang konti. Dito lang atas mo si nanay. Para hindi mahirapan ng itong mangkukulam. Nakapesto to, baka makatakas eh. Ilapit nyo lang doon, idulo nyo. Idulo mo yung sandal mo dito sa may ano. Makasandal lang. Tanggalin nyo yun dyan, tanggalin. Lumapit ka doon, tanggalin mo yun doon sa kay Lisa.
Eh, sumandal mo. Pati na ulang-ulang, di ba? Kasandal yan.
Oo, wala. Yan, lapit mo. Palakarin mo yan ha, pag hindi mo kalakad yan. Alam mo na. Sige tayo, upo ka na dito. Upo ka na dito. Yan mo siya, tatanggalin mo. Palakarin mo! Yung mga nilagay mo dyan, tanggalin mo. Ano ba nilagay mo dyan? Ha?
Pagkain.
Pagkain? Hoy!
Pagkain.
Oy, mahilig yata sa libre si Lisa, kaya nakulam. Katawan mo?
Hanggang
Kausapin mo nga kapatid mo kung gumagaang na.
Hanggang ng binti ko.
Ito mo. Ito.
Gumagaang na katawan mo, Lisa. Ha?
Nahihirapan.
Maganda na katawan mo, gumagaang. Na? Hoy, magagaling ka na. Tinatanggal na naman kukulam eh. Kasi yan sa'yo, kulam kasi yan. Oh. Wala ilaw, dilim.
Ito, ito, ito.
Ano ito? Di ba madilim, dumilim?
Dapat ba?
Madilim talaga ngayon na, madilim.
Magkain kayo.
Oh, gamutin niyo na yung si nanay ah. Gagaling na yung si nanay.
Opo.
Tigilan niyo na, kawawa naman yan eh. Oh. Okay na, maliwanag na, kawawa. Pagalingin mo na ha. Oh, galawin mo ulit katawan mo, tiyan mo, ganunin mo kung gumaang na. Yung tiyan mo. Ano, gumaang ba yung tiyan mo? Lumambot? Ganun na, diinan mo. Na?
Medyo matigas pa.
Matigas-tigas. O, lumambot na. Nanay, baka matuluyan naman to. Tuluyan kita. Huwag na ako nagbibiro. Hindi mo tutuluyan to. Siguraduhin mo lang, ha. Babalik ako dito. Mangako ka, huwag mo kakantiin yan, ha. Baka ano naman. Pahiyain kita dito. Pupunta ako dito pag natuluyan yan. Papahiyain ko. Sabihin ko pangalan mo. Sunugin yung bahay mo. Sunugin ka ng buhay doon. Gusto mo? Oh, malalaman niya pangalan mo. Ano pakiramdam mo, Nanay Lisa? Medyo ganda-ganda na?
Ba't matigas pa rin yung tiyan niya? Hindi mo tinanggal sa tiyan?
Wala na.
Meron pa na, matigas pa raw. Bumalik ka. Bumalik ka. Tigas ang tiyan. Sa tiyan na matigas. Palitin mo yan. Tiyan niya, palitin mo. Kaya turo mo, Lisa, yung matigas. Tanggalin mo, lagyan mo ba tubig?
Hindi, pagkain lang nga.
Pagkain ka ng pagkain, may picture sa inyo yan eh. Ginawan ba naman ni Kayan?
Wala man.
Ginasalag pagkain, pinakain dyan. Bakit hindi makalakad dyan?
Wala man, pagkain lang yan.
Maga lang ang pa.
Pero gumaang na pa mo, Lisa. Nagagalaw na. Ha?
Man namaga lang kaya hindi ako makakuan.
Mawawala na yung maga niyan. May nilagay ka ng maga sa paa niya, tanggalin mo rin ha.
Wala na yan.
Kailan yan gagaling? Hoy!
Gagaling na yan.
Kailan nga?
Ilang araw lang ho.
Gagaling na yan. Tumawag kayo sa akin. May Facebook ako, Mang Kepweng Caloocan. Pag hindi pa kayo gumaling, tumawag kayo. Ayan po yung naka-bedridden na, ginagamot ko. Pagbibigyan natin, ilan araw daw, hindi raw makuha sa isang salpukan. Hindi ba makuha sa isang salpukan yan? Pero nailalakad mo. Lisa, nailalakad mo yan.
Nakakalakad po ako, yung mabigat ang binti ko.
Na?
Nakakalakad ako, mabigat ang mga binti ko.
Mabigat yung binti mo ngayon. Iangat mo yung binti mo, galaw-galawin mo kung mabigat pa rin. Ano, magaan na?
Medyo nagaanggaan.
Na?
Medyo nagaanggaan.
O, papalakarin kita ngayon. Tatayo nyo ngayon, palalakarin natin ngayon yan. Patatayuin kita ha. Makakatayo na siya.
Oo.
O, tanggalin mo yung mabigat sa tiyan. Patayuin yung ano. Ano, wala na mabigat. Sa tiyan mo, tignan mo, hindi na masakit.
Oh, wala na.
Patayo nyo, tulungan nyo, tayo natin. Makakatayo na yan. Pag kailangan makalakad yan, ha? Huwag ka tatakas. Uhuli ka, bugbugin ka ng mga kapre. Nakita mo mga kapre dyan?
Hindi pati ako nakakatae.
Ha? Mangkukulam.
Meron.
Nakabantay sa'yo?
Teka, teka muna. Ako na magbangon
Hindi si Iwan.
Na?
itakas na.
Meron. Hindi ko alam kung ano sila.
Mga kapre, malalaki yan. Binabantayan ka kasi baka tumakas ka.
Maitim.
Teka.
Mga itim yan, alaga ko yan.
Patayo ako rin
Eh, tulong-tulungan nyo tayo. Tulungan nyo tayo para makatayo. Palalakarin natin. Yan po'y palalakarin ni Mang Kepweng.
Ako na, ako na.
Ay, ikaw na, kaya mo. Sige, sige.
Sige, sige, sige.
Kaya na doon niya.
Oh, sige, sige. Alalayan na.
Kailangan makalakad ka ha. Ikaw taga mangkukulam ka, kapitbahay ka lang, kulam ka pa ng kulam, hindi ka na naawa ka Lisa. Talagang magkano lang hinihiram ng nagutos sa'yo. Ayan, gumagang Lisa. Kailangan at least talagang tayo, Lisa.
Tayo ako ninyo.
Oo. Itayo nyo.
Ang tayo natin kapatid.
Sige, tayo talaga, Lisa. Hindi pwedeng ganyan. Tayo.
Ayan po, nakatayo na si Lisa. Kontrolin mo katawan mo, balas mo, Lisa.
Balance mo.
Ayan, naitayo na ni Lisa. Ayan po, naitayo na.
Tatapis na. Bunso ito.
Oh, naitayo na ni Lisa. Ayan, nakatayo na yung bedridden. Pinatayo na ni Mang Kepweng. Iakbang-akbang mo, dahan-dahan, Lisa. Sumunod ka sa akin. Sator. Akbang dahan-dahan, nalalayan niya. Sator. Yan, ganyan. Arepo.
Hanggang
Tenet. Opera. Rotas. Salvame. Ayan po, pinalakad na ni Mang Kepweng, hindi makalakad. Sator. Sige, bati ka. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Salvame. Balik po ulit, balik po ulit.
Balik, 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 balik.
Hindi tayo lalabas. Balik ulit. Ikaw naman, excited na lumabas si nanay. Sige. Sator. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Salvame. Ano nanay, nakalakad? Hindi. Isa pa. Sige, isa pa, lakad po ulit. Sator. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Salvame. Mabigat tuhod mo. Paupuin mo dapat tatanggal natin sa kanya. Po, sige, po, po, po talaga at sa po doon.
Po, po, dito, dito, sa po.
O, dyan.
Diyan na, oh.
O, o, sige, okay na.
Wala na po.
Salamat kayo. O, palakarin na natin. Kakalakad po ka lang muna daw. Huwag ka tumakas ha. Gulpin ka naman kapre. Lakad nyo ulit. So, lakad nyo. Palalakad rin ulit. Sige, Nay, tayo ka. Palalakarin natin si Lisa. Hindi yan makalakad, palalakarin natin. Pero Lisa, nakalakad ka, no? Hindi mo nagagawa yon?
Minsan po naglalakad ako ay mabigat.
O, sige. Ilakad mo ulit yan.
Itayo mo lang. Itayo mo yung paa mo ng maayos.
Kaya medyo magang na. Ah, lakad. Sige, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame. Tatay, alalay ka lang, huwag kang mahawakan. Kusa lang siya. Nakaano ko lang kung matutumba. O, abang ka lang kung matutumba. Sige, lumakad ka. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame. Sige, lakad lang. Ano, magang na?
Ito mabigat pa.
O, sige. Ako nang bahala dyan. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas, Salvame. O, paupo naman doon. Gagamutin na natin yan. Sige. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Ayan po yung napalakad na ni Mang Kepweng. Tapos na problema, kapiraso na lang.
Nay, yung talampakan na lang daw, Nay. Kasukasuan.
Wala na yan.
Alin ba yung mabigat sa kasukasuan sa paa?
Wala na yan.
Isa na lang, Nay. Isang sakmal pa. Sakmalin mo pa yung paa. Yan na lang, oh. Alin dyan? Turo mo yung masakit dyan.
Ito, maga.
Ayan, ayan po. Yung sa paa na yan. Sa kabila, wala na. Talampakan ba? Talampakan daw, talampakan.
Saka sa ibabaw.
Oh. Ayan, ayan. Ayan lang. At least napagaling na natin, ha?
Ito.
Nakalakad ka na, ha? Walang hawak. Hindi niya ba nagagawa yun? Walang hawak? Ha? Hindi mahawak? Pag nalakad ka yung tiyan mo, impis na yan. Yung tiyan niya, impis na yan.
Eh, mamaya na pagkatapos.
Hindi na masakit tapak, medyo ano lang, medyo gumaan na. Ha? Kasi nailakad mo na yung katawan mo eh, hindi ka na dito higa-higa. Pasensya ka na sa akin, kaibigan mangkukulam ha, hindi tayo talo. Naririnig mo ba pangalan ko, Mang Kepweng ng Caloocan? Ngayon mo lang ako na-meet. <laughs> Subscribe niya ako sa YouTube. Nakapalo niya ako TikTok, Mang Kepweng. Facebook ko din, Mang Kepweng ng Caloocan. Sigurado ka, mawawala na lang kusa yan. O, sige. Balik ka na doon. O, balikin ko na si Gina. Gina, alis ka na dyan ay. Gina! Hoy, magluluto ka pa! Tanghali na! Hoy, gising!
Oh, oh!
Sino ka? Ano nalala mo?
Ano ba yun? Wala man.
Anong wala? Ang dami mo sinabi.
Ay, di ko alam.
Anong hindi mo alam?
Pinaiyak ko lang, pinaiyak niyo lang ako.
Marami ka sinabi.
Ha?
Wala kang malala? Hoy! Di ba marami sinabi, Lisa?
Saan kanino ba ito?
<laughs> Nahilo na. <laughs> Ah, sige, hindi ako nang gamot dyan. Ikaw yung ginamot na instrumento lang ko. Diyos amang katastasan ng gumamot dyan. Sabay kayo sa akin. At least ayan, napalakad na natin. Ah, sabay kayong dalawa. Kayo tayo, sabay na kayo. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling niyo kay Lisa. Amen? Amen? Amen. Okay na. Kamay! Okay na. Sige. Ayan po yung napagaling na. Wala nang problema. Napalakad na si Lisa. Ganito na lang po yung video namin. Maraming salamat po. Taga-subaybay yung makikita.